Good morning, Saturday. Andito pa rin ako sa work. Ayan. Request ng alaga ko ay turkey bacon and toast bread. Yan. Ah, time check is, anong oras na ba? Tingnan natin kung anong oras. twelve fifty-one. So, bali ako po ay umalis. Kanina pumunta ako ng dentist. Iniwanan ko lang siyang tulog pa. Tapos bumalik ako kasi nga may work siya ng two. Ihahatid ko siya. Tapos dadaling ko to si Winston. Yan si Winston. Papakita ko po. Yan si Winston. So bali, uuwi ako sa bahay. Dadalhin ko siya kasi yung alaga ko naman is wala dito. Ah, nasa, mag-work po siya ng two to ten. So doon muna ako sa bahay mag-stay. Tapos susundin ko siya ng ten. Tapos balik kami dito. Ah, last night ko na po dito matutulog. Yan. Bukas pa ang dating nila pero I did, hindi ko alam kung anong oras. Pero antayin ko na lang. Yan. Yan ang aking ang breakfast. Yan. Gusto niya daw ay crispy. So, tingnan natin kung mapapa-crispy natin. Kasi turkey bacon to eh. Hindi katulad ng pork. Ma, ma ano ba yan? Mamantika, di ba? Nagmamantika ito. Hindi. Yan. Ito po ang kanyang breakfast. Tapos, sabi niya, toast with butter. Yan, ayan na, toast daw. Ngayon, lalagyan natin ng butter. Yan, ang hirap kasi walang taga-hawak. Yan, lagyan po muna ng butter. There you go. Yan. Yan na ang kanyang breakfast. Iakyat ko po yan sa room niya kasi ayaw niyang bumaba. Yeah! See? This is Cooper eating in his bed. Andito po ako sa bahay kasi walang tao doon. May work yung alaga ko. So magluluto tayo. Tapos babalik din ako doon pa rin ako matutulog ngayong gabi. Pero bukas dito na po. Yan, magluluto tayo ng favorite. Lalaga na tayo ng tubig. Yan, yan ang ulam namin ngayon. Yan, kumukulo na. Lagay natin ang ginger, garlic, tsaka onion. Yan. Yan ang aming ulam ngayon.
Peppercorn. Whole black pepper. Yan. Boil. Salt. Salt! Yan, kumukulo na. Ihulog na po natin ang isda. Yan. Isda ang ating ulam ngayon. Nilagang isda.
Paksiw.
Nilaga. Pak paksiw daw, sabi ng asawa ko. Paksiw. Ngayon, gaano kadaming suka ang ilalagay natin? Kalahating tasa?
Pag paksiw, may suka talaga yan ah.
Kaya nga, kaya, ah, ano, ah, kalahati nito?
Gawin mo na. Oo.
Yan, kalahati daw.
Oh.
Yan, kalahati. Tapos ilagay mo.
Umasim na, wag lang aasim.
Mm, yan. Pakulo. Tapos, since marami tayong okra, lalagyan ko ng okra. Pwede na yan. Ano na yan? Ah, ano ba? Pwede na yung anuhin. Yan, pakulo lang.
Maganda malutong.
Yan. Ilagay ko na po tong okra para sabay-sabay na yan. Pag kumulo, luto na. Yan. Tapos sawsaw na lang yan sa sa bagoong. Yan. Yan lang. Ulam namin ngayon. Yan, may bagoong balayan po tayo. Yan. Tapos ito na. Yan. Ito po ay hindi Gatorade. Ito po ay pinigang kalamansi from Philippines. Ngayon, lalagyan natin yan. Yan.
Mm, yan, lagay natin dyan. Yan, tapos, hello. Lalagyan natin ng sili para masarap ang kain. Yan. Mm. Yan, pipitas tayo. Yan. Lalagay natin dun sa isda. Kababad lang po sa tubig. <laughs> Ah, kumukulo na. Tikman mo muna to bago ka bumaba.
Hindi pa nakakulo eh.
Ayan o, oh, kulong-kulo na kasi papatayin ko na yan. Siya ang taga, ano po, at ano, nag, siya ang last na magte-test niya, magte-taste test. Kasi siya ang favorite niya yan eh. Mm, lasahe.
Ito, itong snapper po, ito ay isdang malansa, kaya pinadamihan ko ng luya.
Mm.
Pag weekend kami gulay kasi nakakahiya magbaon sa trabaho ng, ng malansa eh.
Talaga naman hindi ka nang baon ng isda.
Siyempre, eh, okay lang kung puro Pilipino. Siyempre, ang daming ibang lahi eh.
Mm. Anong kulang?
Muna lalagyan ng suka.
Kaya nga, ano nga kulang? Hindi suka ano?
Ka- kanin.
Kanin, okay na?
Mm.
Wala nang asin, wala nang ano?
Sige, okay na. Mm.
Yan, lalagay natin tong maraming...
Malaki yata naman yun.
Ay, okay lang yan. Pareho lang yan. Laki, maliit. Mm.
Ah, naka-high pala, kaya mabilis.
Okay na? Oh, okay na yan.
Nakatodo. Okay na, patay mo na.
Mm. Wala nang kulang, sausawan na lang.
Ayun.
Yan, yan na po ang ulam namin ngayon.